Apektado nitong mga nakaraang araw ang ilang lugar sa Mindanao na sinalanta ng malawakang pagbaha. Sa Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte, anim na barangay ang kasalukuyang lubog sa tubig. Kaya may ilang gamit na inanod at nasira sa kasagsagan ng pagbaha. Agad namang nagsagawa ng Rapid Damage Assessment and Needs Analysis ang lokal na pamahalaan. Samantala, sa Bansalan, Davao del Sur, isang motorcycle rider ang nasawi matapos tangayin ng rumaragas ang baha habang tinatawid ang overflow bridge sa lugar. Dahil dito, mahigpit nang ipinagbabawal ang pagdaan sa overflow bridge tuwing may ulan o baha. Panawagan ng MDRRMO sa mga residente, disiplinahin ang sarili sa wastong pagtatapon ng basura.
Yes, kanang muhangyo lang gyud ko no sa katawhan na kanang baha man gud sa ato ang kinaiyahan man gyud na no. Kung kabalo ta nga nanay baha, dili ta mo kuan, dili ta mo arangkada gyud og agi kay kaya ra gyud nato ni kay dili man gyud ta kabalo no sa panahon.